San Pedro Bayan, oh. Ang dami pa rin tao dito.
Ito ng ilaw mo to.
Anong oras na, tol?
Ha?
Anong oras na?
seven forty-five.
seven forty-five, ang dami pa rin tao. Ayun, ang dami pa rin paninda. Sagana sa prutas, oh.
<laughs> Sa puta si May-ari.
Sagana sila sa prutas, dami. one fifty na lang kilo, oh. one fifty na lang ang kilo ng ubas. Kanina, one, two hundred pa. No, two hundred kanina. Oo.
Pagdaan ko kanina two fifty pesos.
Eto, one, ayan, dumog na siya. Eh, ang daming ano eh, ang dami niyang ubas pa eh. Ngayon ay, ano, uh, December thirty-one, ngayon ay, ano, putukan mamayang alas dose yan.
Bomba na!
Bomba na, bomba na.
Bomba na!
Ay, sarado pala ang ano. Sarado ang tawag dito, Bonnets.
Bonnet.
Shout out, Bonnet. seven eleven, shout out. Di siya, hindi kayo nagsasara. Salamat.
Eh, sasara po mamaya.
Ha?
Sasara mamaya.
Hindi, hindi nagsasara seven eleven. twenty-four hours a day yan eh. Ang dami mga torot, ang dami pa mga torotot na natira. Next year na nila ibebenta yan uli. Pero maaga pa naman, may pag-asa pa sila. Kailangan pahingayin nila ng pahingayin yung mga torotot. Ayun oh. Ito, sa palengke ng San Pedro to. Ayun, may mga nagtitinda ng mga fountain. Paputok, ayan, paputok oh.
Wala ng fountain. Bagsak.
Ang daming fountain! Bagsak presyo! Ano yun? Isang daan? Isang daan na lang dating ano?
fifty.
singkwenta na lang? singkwenta na lang ang fountain, oh.
Fountain yung fountain.
Oo. singkwenta na lang ang fountain.
May kusang sabog.
Kahapon, three hundred. Yung maliit, pinakamaliit ngayon, twenty-five na lang yung ano, yung maliit na pinakamaliit. Tapos singkwenta yung malaki-laki. Eh syempre, wala na silang gagawin dyan.
Tatlo, fifty na lang fountain, no?
Ayan.
May kusang sabog.
Nag-ano sila, oh. Nag-aakot na sila ng mga ano, mga nagtitiklop na sila ng mga prutas nila. Ayan. Pablaidas, nasa Blaidas tayo. Ayan, ang dami po. Pampaswerte, oh. Ang dami pampaswerte dito, oh. Ayan, oh. Pero mo, nakamotor ka lang, swerte. Eto, simbahan na tayo ng bayan ng San Pedro, ayan. Hello po. Oy, Ren, dito tayo, ah.
Dito.
Bakit dyan?
Dito. Sa kabila yun eh.
Kung kailan ano, kung kailan bagong taon, pinatay yung Christmas tree ng Christmas light. <laughs> Ayun, dami, ang dami pang paputok, oh. Bagsak presyo na ng paputok nila, oh. Ayun, oh. Dami, oh. Piton, Paris Hilton. Dami, ang dami. Ayun si ate, oh. Nag-ano, no, oh. <laughs> Sintro ni Joshua. Ito, sintro ni Joshua. Jodas.
Ayun, no, bonnet sa bukas, sa bonnet.
Ayun. Oh, bukas ang Monets dito, hindi wag kayo mawawala ng pag-asa. Ito, ayan ang ano. Ang lalaki ng tasty, oh. <laughs> Walang bumibili.
<laughs>
Eh, nagbibili kuya. Ay, nagpapaputok, oh. Nagpapaputok si kuya, payong. <laughs> Hindi payong. Eto na, ay maingay.
Bomba na!
Saan na, saan na? Where's she going? Where's she going? Bomba na! Bomba na! Bomba na!
Bomba na! O bukas!
Bomba na!
Bukas! Kuya, pagawa! <laughs>
<laughs> Wala nang, wala nang ano, wala nang oil. Ay, nagpapaputok sa gitna si kuya, oh.
Ito, nasa na yung P R gas dito?
Tol, sa kabila yun, tol. Sa Luna.
Sa Luna ba yun?
Oo, sabi ko nga sa'yo, sa kabila yun eh.
Diyan tayo dito.
Yung mga nagiinuman sa kalsada, oh. Ang dami na rin, no?
Bomba na!
Bomba na! Bomba na! Bomba na! Boga na!
Bomba na!
New Year!
Ay. <laughs>
<laughs> Bomba na! Bomba na! Leche plan, dami. Bagsak presyo, leche plan, no? Ang mahal ng leche plan, no? Bagsak presyo na, no? twenty na lang, no? Kunin natin yun! Ayan.
Bomba na! Bomba na!
Bomba na! Bomba na! Bomba! <laughs> Boga na! Boga na! <laughs>
Bomba na! Bomba na! Ayun na! Bla bla!
Nag nagsisindi ng ano, lusis. Ay, namamasko.
Sama ako dyan ha!
<laughs> Ah!
Hey!
Woo! Shota mo ah.